Music namin will live on. And hindi naman ito pasikatan, kundi yung napakahalaga rin yung longevity ng career mo. Bihira yun eh. Bihira talaga yun. Napakadaling sumikat, and then after a year or two, usually nawawala na eh. Diba? Modesty aside, this year I'm celebrating my 50th year in show business. No? Wow. Since 1973, I started singing professionally with the circus band. 1973 yun. So I'm very blessed and I'm humbled and grateful sa lahat ng suporta na binibigay sa akin. To this day, nasa Enchanted Kingdom ako magko-concert pa rin. So, salamat sa inyo. Salamat sa inyo.
Ang galing!
Ayun! Alam mo, ako mga classmates, ha, iba talaga ang pakiramdam ko kapag mga veterano, mga
Ah, ikaw. Parang, correct.
Mga singer.
senior na singers ang napapanood at pinapakinggan ko mga kanta.
Iba. Totoo, iba yung mga classic songs pag
Mm.
Yes, mas maganda yung mga, oo,
naririnig mo. Ito si ano, Hajji Alejandro po, Hajji Alejandro, sumikat siya, nakilala nung kanta niya yung kasama sa Metro Pop dati, di ba?
Mm-mm.
Yung ano, yung kanta-kanta, laban ng mga kantahan, mga songwriters, naglalaban. Siya po yung unang nanalo din yung kay ganda ng ating musika.
ng ating musika.
Ito ay ating, sariling atin, at sa habang buhay,
Ating, sariling atin, sa habang buhay,
<laughs>
alitin natin.
masasabi natin, kay ganda.
Yan, ng ating
Mukhang very ano to, no?
<laughs>
Kasi di ba pag mga kanta dati,
musika. Sarap ng pakiramdam.
Mm.
oo.
Ang sarap. Ako, sentimental ako eh. Mahilig ako makinig ng music pagkasabay ako. Bago ako mag-Sleeping Beauty, nakikinig ako ng music. Parang nakakatulog ka ng mahimbing na mahimbing. Parang, alam mo, isa pa si Rico Puno.
Depende sa music.
Oh.
Mm-mm.
Pero ay, yung mga music kasi dati, mga classic song, hindi ka ganyan, sigaw-sigawan, sigaw-sigawan, mga banda-banda. No, parang ang sarap mo pakinggan. Ngayon, eto ngayon, mga music na nakrakan, nakrakan.
Oo.
Hindi ako mahilig sa ganon.
Bukod sa mga binanggit mo na kay ganda ng ating musika, pinasikat din niya ron ang Panakip-Butas,
Oh, panakip-butas na lamang nakapagtataka,
nakakapagtaka, ayun.
Ah, siya rin yung kumanta,
walang
Oo.
oo, ng mga ganong magagandang kanta.
tigil ang duloy.
Ikakasal.